Magandang araw mga kabopols. Alam mo yung kasabihan na kapag may nangyayaring trahedya sa ibang bansa, parang paalala yun sa atin? Ganito yung nangyari kamakailan sa Myanmar. Ang magnitude seven point seven na lindol na yumanig sa kanila ay nagsanhi ng pagkasawi ng higit tatlong libong katao. Marami ang nasugatan at marami rin ang nasirang bahay at gusali. May mga kalsadang nagbitak, may mga gusaling gumuho at syempre libo-libong pamilya ang naapektuhan. Isipin mo kung ganito ang pinsala sa Myanmar, e paano pa kaya kung sa Pinas nangyari to? Handa ba tayo? Una sa lahat, paano ba nagkakalindol? Isipin mo na ang mundo parang isang malaking plato pero basag. Hindi siya isang buong kalupaan, bagkus hati-hatian na tinatawag na tectonic plates. Ang mga tectonic plates na yan laging gumagalaw kahit walang lindol, pero mabagal lang. Kaya kadalasan, hindi natin ramdam. Ang problema, minsan nakikiskisan ang mga tectonic plates, nagbabanggaan, naiipon ang tensyon at pag ang tensyon ay sobrang lakas, doon na nagkakaroon ng lindol. Ang Pilipinas ay napapaloob sa Pacific Ring of Fire, isang mapanganib na lugar na punong-puno ng active fault lines at bulkan. Kaya asahan mo kasama tayo sa listahan ng mga bansang delikado pagdating sa lindol. Ngayon, kung sa Myanmar ganun kagrabe ang pinsala, paano pa kaya dito sa atin kung tumama na yung tinatawag nilang the big one? Ito yung humigit kumulang na magnitude seven point two na lindol na inaasahan ng mga eksperto na tatama sa Metro Manila at mga karatig na lugar. Ayon sa pag-aaral ng phivolcs, pwedeng umabot sa thirty thousand ang masasawi, libo-libo ang masasaktan at daan-daang bilyon piso ang mawawala sa ekonomiya kung sakaling tumama yung the big one. Ang lindol, hindi yan namimili ng oras, araw o tao. Wala yang pakialam kung mahirap ka o mayaman, politiko ka o tricycle driver. Kapag lumindol, lahat tayo ay pantay-pantay sa gulat, sa takot at pinsala. Kaya minsan nakakainis isipin na hanggang ngayon ang daming gusali sa Pilipinas na hindi sumusunod sa safety standards o mga engineer na nagtitipid sa materyales. Sana umaksyon na ang gobyerno at bigyang diin ang paghahanda sa the big one. Bigyan pa ng karagdagang suporta at budget ang mga siyentipiko ng phivolcs. Dalasan natin ang fire drill dahil hindi natin hawak kung kailan darating ang the big one. Pero hawak natin kung gaano tayo kahanda. Hanggang sa muli mga kabopols.